Hi mga kamamshi, ayan. Ipakita ko lang sa'yo yung bago kong nabili na hindi makita. <laughs> Ito yung pang ano ng yun, paa. Pang paliit daw to ng paa. Oh, diba? Pero hindi siya ganito pagkalagay mga kamamshi. Kailangan nandun siya sa loob. Ginanon ko lang kasi alam mo na, makikita din yung ano natin, yung balat natin. So, ito siya, oh, ang ganda. Ready ka na mag, ano, exercise. Yan. Magbawas-bawas tayo. Kasi, ano na, to 2024 na. <laughs> 2024 na. Kailangan natin mabawasan yung, ano, yung bilbil, oh. Wala tong, ano, <laughs> pure na bilbil. Ayan. Kuna natin konti. Pero, alam nyo guys, ang laki ng bilbil ko. Mga 2 weeks lang siguro, 2 weeks. Ayan. Mag-ano lang kayo, magganito lang kayo, 50. Magbilang kayo ng 50. Ulit-ulitin lang nyo yung ano, pag ganon-ganon. <laughs> Pag ganon-ganon. Ganon-ganon para maano yung dito nyo. Yan, tapos ganon. Ganon-ganon. Mawawala yung mga fats nyo sa tiyan. Yan. Parang baliw lang, oh. Nalaglag na yung isa. Yan. Nalaglag talaga siya guys kasi hindi siya didikit. Hindi siya didikit sa ano, oh. Maganda siya. Pag wala yung ano, wala tong pants, didikit siya. Tapos yung ano, parang magpawis siya. Maganda siya para sa mga paa. Katulad ko, malaki yung paa ko. So, kailangan ko maglagay ng ganito. O, di ba? Saan ka pa? Bukas, ngayong 2024, liliit na yung paa ko. Belbel kayo dyan. Sinong bibili? Ayan, maraming salamat. Ting, ting, ting. Bye!